Fan ka ba ng Twilight before, yung series? Kasi di ba parang may ganong factor ito. Ikaw lang nga yung parang, ikaw yung vampire, imbis na ikaw si Bella, di ba? Parang ganon. So how, oo, paano ka, ano, ano?
Si Bella.
Oo, ikaw si Bella. Oo, Bella. Oo, ano, ikaw, gaano ka na-excite doon, yung ganong element?
Na may, ako yung may...
Oo, yung may powers, yung makikipag, yun nga, nag-action-action ka dito.
Masaya talaga, tsaka excited kasi nga kaya na sinasabi ko parati sa interview, ang tagal na namin gusto gumawa talaga po ng action ni DJ. Pero yun siguro yung naging challenge kung paano mo gagawin yung action kasi i-memorize mo yung parang mga choreography ng suntukan, no? Pero at the same time yung emotion, doon ako na medyo nahihirapan na ang dami yung iniisip. And mamali ka lang konti, masasapak ka talaga. <laughs> So kailangan ingat talaga and maybe mas focus.
Oo, tsaka parang girl na girl ka, di ba? Parang very feminine ka. Parang, ano ka lang, nag-train ka lang ba for this? Nag-start ka lang magkaroon ng mga action, yung ganyan, mag-aral because of this?
Before nag-Muay Thai, pero ginagawa ko siya hindi para dito, parang as exercise. Tapos nagkataon nung sinabi po to. So, yun, dun po nag-training and yun, nag-gym po.
Wow. So, ano na yung katawan mo ngayon? Batak na sa gym?
Hindi pa rin. <laughs> Hindi pa rin po.
Oh, pero handa ka na sa mga action-action?
Kailangan maging handa. Yes.
Okay.